Oh, baka hindi mo pa alam ito. Meron pala tayong dapat i-set up sa atong Facebook, no? Yung mga apps na ginagamit natin katulad ng Landbank, GCash o ibang ATM o ibang apps na verify pala ng Meta, no? Pero binigyan pa rin ng Meta tayo ng kung paano natin i-set up, no? O para hindi niya tayo ma-verify. Nasa sayo kung ipapa-verify mo ito sa kay Meta or ayaw mong ipa-verify yung mga ginagamit mong apps. Kaya itong video para sa iyo kung gusto nimong i-off, no? Para maingatan nimo ang imong privacy. Sundan mo lang ang video na gagawin natin. Tara! Ang una natin gagawin, pindutin lang natin ang atong Facebook. Then, pindutin natin ang profile natin na may tatlong guhit. Pindutin natin ang settings. Pagkatapos, pindutin natin ang search, setting, at mag-search tayo ng off activity. Pagka-type natin ng off activity, pindutin natin yung activity of Meta Technologies. Yan, nandito na tayo. Oh, so nakikita niyo yung logo ng TikTok. Yung recent activity. Pindutin natin yan. Yan na. Nakikita niyo yung mga apps katulad ng TikTok, CapCut, no? Nakikita kung nakailang bukas ka na sa mga apps na yan, no? Yan, no? Yan lahat ng mga apps na binubuksan natin, na bi-verify tayo, no? Nakikita tayo. Kaya i-privacy natin, no? Paano gagawin? Is-scroll up natin pataas. Pindutin natin yung arrow or back. Yan, nakikita niyo yung clear previous activity. Pindutin natin yan. Pindutin ang clear. Pindutin ang previous activity. Clear previous activity. Yan, cleared na daw. Tapos ang sunod natin, back ulit natin.
Pindutin natin ang Manage Future Activity. O, yan yung nakaset up sa Facebook natin. Kung bakit nakikita ng Meta o nabe-verify ang ginagamit natin ng mga apps. Para hindi na ma-verify, pindutin natin yung Disconnect Future Activity. Pindutin natin ang Continue. Yan, nakikita niyo yung Disconnect Future Activity. Pindutin natin. Yan, na-set up na natin. Like and follow.